Napakarami pong kontrobersya ngayon na kinasasangkutan ng mga politiko, mainly ng mga Duterte. Kahit si Imee Marcos nasasangkot ngayon sa maraming kontrobersya. Ang mga balita, ang mga usapin sa social media tungkol kay Imee Marcos, tungkol kay Bato, tungkol sa mga Duterte, hindi pinag-uusapan si P B B M. Nakita niyo naman. Uh, tayo kasing mga Filipinos, ang madalas natin pag-usapan, kahit, kahit siguro ako aminado dyan, ha? Ang madalas nating i-content, ang madalas nating pag-usapan, ay yung mga bagay or ang madalas nating pinapansin ay yung mga bagay na negatibo. Oh, yung nasa Malacanang, wala namang masyadong balita ngayon kasi ika nga, sabi nga, nagtatrabaho ng maayos. Patuloy lang sa kanyang trabaho. At yon ang nangyayari. Siguro, sa, sana nga, ano ho, sana nga na uh, yung ginagawang trabaho ng mga nasa gobyerno tulad na nasa Malacanang, sana nga ay makakatulong yan para lalong ma- mailagay sa ayos ang ating bansa. Pero puntahan natin si, natin si Imee Marcos. Iba yung pakiramdam ko kay Imee Marcos. Mukhang etong isang ito ay may tinatago. Mukhang etong isang ito ay uh, nilalagay or binabalanse lang ang sitwasyon. Pero merong sorpresa, merong pasabog etong si Imee Marcos sa mga susunod na linggo, araw, buwan, siguradong may pasabog yan. Mm, patuloy ang drama. Nakikita ko yung drama niya eh. Kahit sa Senado, minsan, ito'y magaling ha, magaling tong si Imee Marcos ha, may dunong, may utak yan kahit papano. Pero nararamdaman natin na minsan sinasadya niyang mag-anga-anga. Alam niyo yun? Minsan sabi, pwede na bang mag, ano, motion? Uh, pwede na bang mag, mag-raise ng um, order? Like, uh, kung ano man yung kanyang court, uh, point of order na gustong ipabatid or ipa uh, or ipa um, uh, batid nga kay kay uh, Senate President nung nung oras na nagtatalumpati si Senator Risa Hontiveros. Nakita nyo, yung parang aanga-anga siya na kunwari ay hindi niya alam ang mga sitwasyon, hindi niya alam kung paano ang gagawin. Pero sa tingin ko alam niya. Sa tingin ko yung mga hakbangin niya, yung pagbisita niya sa The Hague, mukhang kakaiba rin eh. Dahil kung tutuusin, merong, meron doon na sumalubong sa kanya ng mga B B M supporters. At mukhang, mukhang masaya siya sa nangyari. Ngayon, napapabalita na kuno nga, meron din. Meron din uh, na Malapit ngayon sa mga Duterte na mukhang kuno ay uh, pakawala, pakana ni Imee Marcos para maging o para mag-espiya, di ba? Para mapalapit sa mga Duterte nga at makita kung ano yung kanilang mga plano. So, etong statement niya na ito, parte ito sa tingin ko ng drama niya. Hmm, para kahit papaano mabalanse nga ang sitwasyon. Siguro, makikita, makikita mo rin, nagsasakripisyo ng konti etong si Marcos, si Imee Marcos. Pero nakikinabang siya dahil pabor ang mga D D S sa kanya. Pabor ang mga supporters or ang supporters ng mga Duterte sa kanya. So nakikinabang siya sa puntong yan na siya kahit papano, kung titignan niyo po, ay mukhang, mukhang may plano talaga eh. Mukhang naisahan ni Imee Marcos ang mga Duterte. So eto, sabi niya, sana ako na lang ang nagpresidente. You see, kasama yan. Nakikita ko kasama yan. Dahil kung tutuusin, wala tayong kumpirmasyon sa bangayan, sa matinding away ng uh, nasa Malacanang at ni Imee Marcos. Parang wala eh. Parang walang pakiramdam nga, parang walang reaction ang nasa Malacanang tungkol sa ginagawa ni Imee Marcos. Nako, sana daw ako na lang ang naging presidente. Mm, ang sagot naman ni Attorney Claire Castro, lum- lumiliwanag na po ang ambisyon ni Senator Imee Marcos. Totoo yun na may ambisyon siya. Pero ganito ang kanyang laro. Diba? Gusto niya mapabango ang pangalan niya sa mga Duterte. Pero hindi niya pwedeng isantabi na meron pa rin taga-suporta sa kanya ng mga loyalista.